O mga bungisngis, samahan niyo akong mag-harvest ng ating bell pepper. Kahapon nakapag-harvest na ako pero kanina nakita ko may naiwan pang hinog. Maliit nga lang siya pero pwede na siyang idagdag. Ito nga pala yung lahat ng na-harvest kong bell pepper at yan yung gagamitin natin para sa ating spaghetti. Naghanda na nga ako ng bawang, sibuyas at saka ng carrots. At naglagay na rin ako ng mantika sa ating kawali at uh, nagisa na rin ako ng bawang at saka ng sibuyas. Inilagay ko na rin yung beef. Siyempre dapat ground beef para mas malasa kumpara sa ground pork. And of course, tingnan nyo naman yung aking bell pepper, may anak sa loob, di ba? <laughs> At ngayon na nga, hinalo ko na yung carrots. Ayan, um, binablanch ko lang ng konti yung beef para nang sa ganun medyo maluto-luto siya ng konti. At inihalo ko na rin yung ating bell pepper. Ayan, at inilagay ko na yung ating sauce. Uh, actually guys, hindi ako masyadong choosy pero itong fiesta sauce na to ay ibinigay lang yan. Kaya yan yung ginamit ko. And then, inihalo ko na rin yung hotdog na ating hiniwa. At ayan, halos uh, malapit na siyang maluto. Halu-haluin lang natin para hindi masunog yung ilalim. At syempre, dapat may taste test yan. Kailangan approve muna ni Bossing. Ayun, approve na kay Bossing, kaya naman. Lutuin naman natin yung pasta. Ayan, naglagay na nga ako ng tubig at saka ng konting asin at mantika para hindi magdikit-dikit ang ating pasta. At pagkatapos ng kumulo na ito ay inilagay ko na yung pasta. Ayan. At uh, hinalo-halo ko na rin siya hanggang sa maluto siya or maging al dente siya. At sa wakas, ayun na, makakakain na ako ng breakfast. Ito ang kinalabasan ng ating spaghetti. Salamat, Bungisngis!